Back, mga Kaili. Dito na naman tayo. Panibagong episode na naman tayo, Kaili. Masarap to, Kaili. Pwedeng pulutan, pero sa atin, Kaili, pangmukbang. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng bopis. Simpleng recipe lang tayo, Kaili. Gagawa lang tayo ng bopis. Kaya panoorin nyo kung paano natin gagawin ang ating bopis. Napakasimple lang. Siyempre pag bopis, simple lang ang mga sangkap niya. Kaya tara, ano episode natin ngayon?
Bopis.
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 Yun kay. <laughs> Napakasimple lang ang ating gagawin ngayon. Gagawa lang tayo ng bopis. Paborito ng Pinoy. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, samahan nyo. Samahan nyo na ako. Let's go! Tara, Kaylee, ito yung bopis natin, Kaylee. Ito yung lungs niya. Ito yung puso niya. Yan. Pakukuluan lang natin yan, Kaylee, gamit ang ating lemongrass. Tapos pamintang buo. Yan, Kaylee. Gagamitin natin siya ng lemongrass at pamintang buo. Yan. Napakasimpleng sangkap na, Kaylee. Meron tayong sibuyas, bawang, luya, aswiti powder, Kaylee. Yan. Meron tayong isang buong baboy, beef, pork cubes. Yan. At meron tayong laurel, Kaylee. Yan. Siyempre dahil bopis, meron tayong labanos, carrots, at meron tayong patis, Kaylee. Yan. Suka, at meron tayong liquid seasoning, Kaylee. Yan, kasi itong mga seasoning na ito, Kaylee, liquid seasoning. Kompleto niyan, Kaylee, kahit hindi tayo gagamit ng mga Ajinomoto at Magic Sarap. Kaya simpleng-simple lang, panoorin nyo kung paano natin gagawin ang ating bopis, paborito ng Pinoy, lalo na sa handaan. Bopis ang kailangan para yun ang pulutan. <laughs> Kaya ano pang hinintay nyo? Shout out muna tayo dyan. QMD Department, shout out sa inyo dyan mga idol. Jipoy Oy, Hero, Gilbert Santos, Gerald Abilia. Kaya shout out sa inyo dyan mga idol. Sonora Boys, shout out. Alabang Boys, Walk Riders, shout out sa inyo dyan mga Walk Riders. Estolano Group, kaya shout out sa inyo dyan. ECX ng Cameroon, shout out. Kaya Coffee Boys, ano pang hinintay nyo?
Pag-umpisa na tayo, papakulo muna natin yung baga niya at saka yung puso. Tara, Coffee Boys, ano po yun nyo? Let's go! Yan Kaili, habang nagpapakulo ako ng tubig Kaili, ay yung anak ko naman nag-umpisa na sa kanyang gawain. Tinira niya na kagad Kaili yung sibuyas. Medyo kahit konti lang yan Kaili kasi meron pa tayong carrots at labanos. Maliliit din ang hiwa niyan Kaili dahil bopis nga ang ating episode for today. Kaya yan Kaili, update-update lang tayo ulit mamaya. Pag naglalagay na tayo doon at pag pinakulo na natin ang ating bopis at kumulo na rin ang ating tubig. Yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, titingnan natin ang ating, wow, pwede na ito Kaili. Lagay na natin yung lemongrass natin. Ito yung pamintang buo natin Kaili, lagay na natin yan. Ating laurel na pampaswerte. Yan. Lagay na natin yan Kaili para mas bumango. Pre, lagyan na natin ng asin yan Kaili. Lagyan natin ng asin. Yan. Para magkalasa na yung ano natin Kaili. Tapos, pwede na natin ilagay yung ano natin Kaili. Yung baga niya. Lagay na natin. Yan. Simpleng ano lang to Kaili, ang ating episode. Ang paborito ng Pinoy, bopis. Takpan mo natin yan Kaili. At update lang tayo ulit mamaya. Tingnan natin Kaili. Wow! Kumukulo-kulo na. Ang bango Kaili, mabango talaga pag may lemongrass. Yan. Babalik na rin lang natin yan. Para mamaya Kaili. Yan. Yan. Tanggalin natin yung mga ano Kaili. Yung mga bula-bula niya. Bango pag may lemongrass. Yan. Ang Kaili, takpan muna natin ulit yan. Tutuloy lang natin yung ano niya, pakulo. Tingnan natin ulit Kaili. Wow! Yan. Mga 10 minuto pa Kaili, okay na to. Yan. Takpan muna natin ulit yan para mamaya kunin na natin yan.
Yan Kaili, pagkalipas ng 10 minutes, pwede na ito Kaili. Yan. Palamigin na natin yan. Yan. Update ko ulit mamaya Kaili. Palamigin muna natin yan.
Sige na pa.
Tara Kaili, mag-umpisa na tayo mag-slice ng ating baga. Maliliit lang dito Kaili yung hiwa niya. Ganun lang Kaili. Kaya kung gustong kumain ng masarap Kaili, paghirapan. Paghiwa pa lang Kaili, medyo mabusisi na. Yan. Same process lang din lahat yan Kaili, pati yung puso natin lahat. Ganito lang din kalalaki Kaili. Para medyo marami-rami pa to Kaili ang ating hiwain. Yan Kaili, lahat yan Kaili. Ito, same process lang din yan Kaili. Ganito lang din gagawin natin. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Yan Kaili, tapos na rin tayo nag-slice at nagpapainit na tayo ng mantika. Mag-umpisa natin mag-isa, tara. Napakasimple lang Kaili. Unahin muna natin yung luya natin Kaili. Kailangan Kaili, pag kumain ka ng masarap, paghihirapan mo Kaili. Kasi yung bopis, hindi rin basta-basta. Kahit simpleng sangkap lang Kaili. Yung pag-slice nito Kaili, ang mabusisi ano. Yan. Tayin lang natin mag-golden brown yung luya natin. Para mailagay na natin yung bawang. Lagay na natin Kaili yung bawang. May na yung ano natin Kaili, yung sibuyas. Ito Kaili ang masarap sa handaan. Bopis, paborito ng Pinoy.
Yung Kaili, okay na yan. Lagay na natin yung sibuyas natin. Mikos lang natin yan. Naghanap pala ako ng siling green Kaili. Pinahanap ko yung pamangkin ko. Kailangan kasi may medyo may kunting anghang. Kasi dun sa pinakita natin, wala tayong siling green. Kaya nagpahanap ako. Yan Kaili. Okay na rin itong bango na. Pwede na natin ilagay Kaili ang ating hiniwang yan, liver tsaka yung puso niya. Wow. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. Mikos muna natin siya para mag-absorb yung mga bumango yung mga nilagay natin sangkap. Yan. Takpan muna natin to Kaili at mamaya ano natin yan. Ano muna natin yung mga katas niya. Yan. Yan Kaili, check natin yan. Wow. Bango na Kaili. Yan. Lagyan na natin yan Kaili ng laurel. At ilalagay na rin natin yung ano natin Kaili, yung sweetie. Kailangan kasi pag bopis, kailangan makulay. Kaya ilagay na natin yung sweetie natin Kaili. Powder. Yan. Para kumulay yung ano natin. Ikos lang natin yung Kaili. Wow. Hanggang tuloy-tuloy lang natin yung apoy. Wow. Lagyan na natin ito Kaili ng suka. Sarap Kaili pag ganito, para sinangag mo na. Para talagang mas suwabe. Yan. Kaili, lagyan natin ng suka yan. Yan. Tapos maglalagay na rin tayo ng Kaili ng tubig.
1/4 na baso lang Kaili. Yan. Hanggang maluto na to Kaili. Yan. Takpan muna natin to Kaili at mamaya na tayo maglagay ng mga ingredients niya. Hayaan mo muna natin siyang mag-absorb ang kanyang mga nilagay natin. Takpan muna natin yan. Tingnan natin. Wow! Yun ang ating ano Kaili, bopis. Yan. Nagdagdag pala tayo ng powder ulit Kaili. Yan. Ilagay na natin yung ano natin Kaili dahil pag maputla yung bopis mo Kaili, hindi bopis ang tawag nun. Kaya maglagay na tayo ng pork cubes para suwabe talaga ang lasa Kaili. Tapos maglagay na tayo ng Knorr liquid seasoning Kaili. Yan, ito yung ano natin. Yan. Haluin lang natin. Wow! At maglagay na tayo Kaili ng patis. Isang ano muna Kaili, isang sandok muna. Yan. Haluin lang natin yung Kaili. Para mamaya ilagay na natin yung sili natin. Yan. Lagay na natin Kaili yung sili para may kick na. Mamaya na yung mga ingredients natin. Yan, lagay na natin yung Kaili, siling green at pula. Pwede rin kayong hindi maglagay Kaili. Depende lang din yan sa inyo. Maglagay na tayo ng sili para may anghang. Yan. Takpan muna natin yan Kaili. Tuloy-tuloy lang natin yan pagluluto. Yan. Takpan muna natin yan. Check natin ulit Kaili. Wow! Bango na Kaili. At titikman na natin to Kaili para mamaya ilagay na natin yung gulay para kung anong kulang Kaili. Tikman natin. Wow! Panalo Kaili. Lagay tayo ng kunting-kunting patis Kaili. Pwede rin kayo maglagay Kaili ng asin o toyo. Pero sa atin patis lang, kunting patis lang Kaili. Yan. Panalo na yan Kaili. At mikos lang natin at mamaya ilalagay na natin yung labanos at ang yung carrots. Yan. Tuloy-tuloy lang natin yan Kaili. Hanggat maubos yung sauce niya, tsaka ilagay na natin yung ano natin, labanos at carrots. Balikan ulit natin Kaili. Wow!
Yun. Pwede-pwede na siya, Kaili. Ilagay na natin ang ating labanos at carrots, Kaili. Pagsama na natin yan. Yan. At haluin lang natin, Kaili. Wow! Kunti na lang, Kaili. Okay na yung bopis. Paborito ng Pinoy o paborito ng bayan. Wow! Tuloy-tuloy lang natin to, Kaili. Para okay na yan. Mas masarap kasi, Kaili, na hindi gano'n siyang masabaw. Yan. Para takpan mo natin, Kaili, mga 10 minutes. Balikan ulit natin yan. Yan, Kaili, pagkalipas ng 10 minuto. Wow! Okay na to, Kaili. Wow! Ito na yung finished product. Ang ating bopis, paborito ng Pinoy. Lalo sa handaan, bopis ang kailangan. Yan, Kaili, oh. Wow! Yan, Kaili, titikman ng hurado natin to kung okay na ba yung ginawa nating bopis. Yan. Tikman ng hurado natin yan, Kaili. Yan, Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating bopis.
Hindi tayo. Okay na kay Kylie.
<laughs> Yan, Kaili, oh, wow! Ano pang hinintay natin, Kaili? Maghain na kami ng kanin at habhaba na. Yan, Kaili, oh, wow! Napakasimple lang ang ating ginawa for today. Bopis, paborito ng bayan. Wow! Ano pang hinintay nyo, Kaili? Tara, sumabay na. Masarap pulutan pero sa atin pangmukbang. Wow! Yung egg ng anak ko, Kaili. Rice natin. Wow, tara na. At hindi pa kumain dyan, sumabay na. Let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin gumawa at magluto ng bopis. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Ilayo mo kami sa grasya. Maraming salamat Lord. And God bless our Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara! Hababa na, kumuha na kayo ng kanin at sumabay na kayo. Wow, napakasimple lang kayo. Ooh, ang paborito ng Pinoy, masarap pulutan. Pero sa atin, pangmukbang. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayong bubusog. Wow, napakasimple lang Kaili. Ito ang the best sa handaan. Yung kain tayo, Kaili.
Hindi, kain tayo.
Wow. Panalo, Kaili. Ayos. Sarap. Ang lamig tayo.
Kaya tayo.
Panalo, Kaili. Tama-tama to, Kaili, sa holiday season. Pwede kayong gumawa ng bopis. Sa pagluluto kasi ng bopis, Kaili, iba't ibang style. Ayos. Sarap papakin, Kaili. Tingnan mo. Panalo.
Tara mga Kaili, kain tayo. Paborito ng Pinoy. Ganado Kaili ang anak ko. Panalo Kaili, ganado si Mukbang. Sarap.
Ang lamig kayo.
Okay, lami kaayo.
Kainit. Panalo.
Oh.
100% Kaili, ang kitang ginawang bopis. Liligpit mo namin to, Kaili, bago kami magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng hapunan. Kaya huwag kalimutan lagi, Kaili, mag-like, share, Oh, thanks God, para updated ka lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!